Alright guys. Ayan, may dumating tayong delivery. Ito po ay hindi akin. <laughs> Ayan, nakibideo lang tayo. Ayan, ito po ay para sa anak ko. Ayan, yan po ay regalo sa kanya ng kanyang pinsan. Ayan, matagal nang pinangako ito ng kanyang pinsan sa kanya. Ayan, nakalagay naman po kung ano yung regalo sa kanya. Ayan, isang gaming chair. Ayan, try natin i-unbox. Ayan, mainit-init pa ako, kararating lang nito. Hinatid nung delivery rider. Alright? Ayan, try natin kung ano itsura. At nang baka mahiram natin ito habang tayo nagla-live. Alright. 3. Okay guys, tara. Eto, ino-open na ng anak ko yung regalo sa kanya ng kanyang pinsan. Ayan, tingnan natin kung ano itsura. Makimarites tayo. Ayan, yan ho'y matagal nang pinangako sa kanya. Kaya excited na excited tong si Batotoy. Okay. Ang tagal! <laughs> Ay, ano ba kulay na nakalagay? Ano to? Oak red? Okay, ayan. Tayo mo anak. Alright, ayan. Isang part. Ano ba yun? Armrest yata yun. Tapos yan. Panandyan. Okay, ayan yung sandalan. Ah, upuan. Upuan ba yan? Sandalan. Ah, upuan. Okay, ano pa ang madudukot dyan? Dahan-dahan. Ito ang sandalan. Wow! Sana all! May mahihiram ako pag ako'y nagla-live. Taas mo kasi anak yung ano, para hindi maingay na ganyan, no? Tayo mo yung box. Ayan, sana kumpleto yung part. At malamang nito, ako mag-assemble. Ayan po, ayan yung mga part. Ayan, meron pa ibang mga nilalabas. Ewan ko kung ano pa ibang nilalabas. Ayan, yung pinakapaa. Ayan.
Ayan, yung mga gulong. Meron pa ba? Wala na? Ayan po, ayan. Ang kanyang pinangako sa kanya ng kanyang pinsan. Isang gaming chair. Ayan, ako, ang daming parts. Ang daming a-assemblein. Okay, ayan, mamaya, tatry natin kung kaya nating assemblein to. Wala bang manual, anak? Instruction?
Na sigurado yun.
Okay, ayan, tuwang-tuwa ang Batotoy. At dumating na yung kanyang pinakahihintay. Ayan, kumpleto ba yung gulong? Bilangin mo. Baka mamaya sobra yan.
Ayan.
Ilan ba dapat ang gulong niya? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Dapat yan 5 yan, nak. Kumpleto? Alright. Ayan. Kumpleto. Okay, ayan. O, ano masasabi mo sa Kuya Roy mo? Ayan, habang nagbibideo ko, magpasalamat ka na.
Huwag dyan.
Huwag dyan. Alright, ayan. Thank you po. Ayan, thank you sa kanyang pinsan, kay Kuya Roy niya. Ayan, inisponsoran siya ng isang gaming chair. Ang tito niya kaya, kailan i-sponsoran? Ayan. Malaki-laki itong box na ito. Ayan. Alright. Ayan, mamaya po ay assemble namin ito. At nang matesting na kagad nito. At kanina pa excited to. Kahapon pa ho ito hinihintay. Ngayon lang dumating. Okay, ayan. Nakimarites lang tayo. Ayan, sa kanyang bagong gaming chair. Ayan, thank you so much po sa inyong panunood. Ayan, sa ating bagong upload video. Hanggang sa muli po, this is your host, Fish 'N Vape. Thank you so much. Mag-ingat po tayong lahat.
Nagda-drop na.